Alam niyo, mataas na uh, bundok sa mundo? Siguro alam niyo. Baka ayaw niyo, baka gusto niyo akong tulungan. Alam niyo po ba ang pinakamataas na bundok sa mundo? Ha? Ah, meron sumasabi, nagsasabi Mount Everest. Hindi ho yung Mount Everest ang pinakamataas na bundok sa mundo. Highest peak on earth ang Mount Everest. It has attained the highest peak on earth. Pero hindi yun ang pinakamataas na bundok sa mundo. Ang pinakamataas na bundok ho sa mundo ay nakalubog sa dagat. At ang pinakadulo niya nasa Hawaii. Yun po. Pinakamataas na bundok sa mundo. Pero the highest peak on earth is Mount Everest. Pero hindi yun ang pinakamataas na bundok. Dahil kung yung bundok na nasa ilalim ng Pacific Ocean, iaahon mo, ha? Eh mas mataas siya sa Mount Everest. Eh sino may gawa nun? May bundok sa dagat, may bundok pa sa, <laughs> sa ibabaw. Ang espiritu. Ha? Sinusugo mo ang espiritu at nalalalang sila. At iyong binabago ang anyo ng lupa.